<laughs> Hello! Magandang hapon sa inyo. May ganon. <laughs> And by the way, mga viewers, mga momshi and papshi. By the way, ito po yung ating vlog for today's video natin sa hapon. Ang update ng ating pool dito sa Hinaguan. Wow, di ba? So ngayon, ay ito yung ating update for today's Saturday. Kasi Saturday is a blessings day, di ba? Kasi sahod ng ating mga trabahante today, di ba? So ngayon mga ma'am, ito na yung tapos na po yung ato na, ano natin. So dito tayo dadaan. So tapos na ito. So okay na yung hagdanan. At syempre, dito tayo. So itong mga gilid-gilid ay nalagyan ng mga grout, nalagyan na ng grout. At itong ating ang hagdanan natin ay malapit na po siya matapos, di ba? So ito ay naglilinis po yung ating mga trabahante kanina. Naglagay po siya ng grout, nagtulungan para matapos lahat at wala nang iisipin. At bukas is pahinga day, rest day bukas. At ngayon mga ma'am, tapos na talaga to dito sa baba at sa gilid. Ang hindi pa po tapos ay itong sa hagdanan natin.
Hagdan.
So dito naman tayo sa baba, sa gilid sa ano, yung jacuzzi natin. Dito naman, yung jacuzzi natin ay nalagyan na siya ng tiles ang floor. Oo, at sa gilid naman ay nalagyan na po siya ng tiles, pero hindi pa siya tapos ha. Hindi pa po siya tapos. Dito naman tayo, dito sa ano, sa 4 feet na mga pang children's na pool ay yung ano niya, yung apakan, yung sahig niya ay naumpisahan na lagyan ng tiles. Dito naman ay naumpisa na rin lagyan ng tiles. At kasi nagtutulungan yung ating mga trabahante kanina, siguro bukas is tapos na to. Overnight po bukas yung ating ipapagawa sa mga trabahante natin bukas. So ayan na mga mamshi. So good luck guys. Bye! <laughs> At ito yung ating ulam for today's video natin ngayong gabi. Ayan po. Ang paklay at ang humba. Humba pala siya guys. Di ba ang sarap? Initin muna natin to. Galing to kay Ninang Messi kasi birthday niya kahapon. So ito yung ating dinner. At ito yung pahabol niya, lechon paksiw. Ito yung pahabol ni Ninang Messi. Paksiw. Lechon kasi yan, kaya ginawa na namin paksiw. Ayan, iniinit na po namin yung ulam para sa aming dinner. Diba?
At ito yung paksiw natin na niluto ni Paloma Luma Vlog. Ayan mga mamshies. So luto na po siya at kakain na rin tayo mamaya konti. Pagkatapos natin initin tong paklay. Ang paklay talaga yung pinaka-favorite kong ano, ulam. Itong paklay na yan.
Sa table 2 dayon din.
Marami sila.
Mga upat.
Table to, daghan sila.
Oh. Kaban sila.
Daw 20.
Marami sila. Marami sila.
Kanina yung rider ba? Yung yan dire.
Oh. Wala nag-entrance?
Ano sila, balik na daw sila. Ikaw wala og siya kay kuan ka lang mag isa ni kuan ko mag sa snack.
Wala nag-entrance.
Ah, si DJ kay kuan daw. Balik na sila kay mag iwas na sila.
Isa.
Wala ko ikuan.
Pero pag out nila, na ako, wala ko kabalo nga, wala na bayad kaya mo kabalo ko ako to matinglan. Mo ilang pag out na nabot ko. Dagan
Chuchay! Chuchay, chuchay.
Obe na ikaw na chuchay. Kaon og bahog, atay na gani.
Nakay chicken, chai, nakay chicken.
Atay na gani ang sudan, di pagkaon.
Ay, sabay ang video niya.
Di siya mukaon pero pag naay mga una magkuan.
Ay, na nagyaw-yawin ang iro. Hindi mo man ang giaway si Chuchay.
Kuan magpigna siya kay
Anak man gina si Chuchay. Anong awayin man ano mo si Chuchay Paloma?
Abi na.
Kami sa isa pa nine.
Anong ginaaway mo si Chuchay Paloma?
Lagi, hindi pinaaway.
Sige ano.
Dali niya, buntag.
Friend, ano na, friend?
Sana.
Ginaaway niya si Chuchay, friend. Ay, anak Paloma.
May lumpia, oo, sa
Friend, gawas mo pagkamaldita.
Ano
Kuan, kayo.
Ano lang isa?
Sana. Kaya. Kung naay sobra, yan na.
Wala day.
Dili ka, Jim. Abay ta.
Di sa to kabalo mag-mix ng mga bata.
Mag mix.
Ano kay ganyan mix na? Yan mix, ikaw mix.
Mang dire, lami pa.
Kasi mix Kami.
Isda ay.
G, na taga Manila, man nagdati.
Murag origin lagi na.
Ang Manila man ang mga mix ni Jel.
Ahod man di ay.
Lami magsuka ay, no? Ay, suka diha.
Ahod kay oyong mix na.
Kanang pero kasili niya, sili, na ba?
Ay, mato panili sa Manila.
Para lang ko ha. Kung naa.
Mo ba ilang inimnan?
Chay, ali, chay. Kana.
Hi! Kain na guys! Ayan, happy birthday, Ate Macy.
Yung kate ulo yang. Ay, kanang bread.
No, salamat po sa
Ay ulo diya.
At Chuchay man.
ulam. Aray!
Gusto siya mo gitgit ba?
Ah, sayang. Kami katong sobra.
Ayaw.
Sige na gutom na ka.
Ano sobra na mo sa Mang Inasal.
Ayaw.
Ito na.
Kuan man to.
Dili man to.
Ha?
Mabigyan na kay kauna duha ka adlaw, Brett.
Dili ko ka.
Kuan to, Katrina.
Kay unsa ako gina ko pure na nga ate,
Rin.
Katrina?
di gyud siya mukaon.
Ay, Katrina, day.
Darte man.
Di ba sa Katrina?
Naa!
Naa sa Katrina gibalik.
Ibalik.
Oo.
Nang panda, wala sad.
Kato kaya sa Akasya na magibutang.
Dapat.
Da.
Ano, di balik siya?
Dili katuod ba dire?
Wala, nakatultol siya.
Taga Sudro dapat na.
Ano diya? Si Panda, gila ko na sad. Wala Katrina.
Oo.
Yung butang sako, bre.
Lakaw.
Butang sako.
Isod ko na mo sako. Ang na chay.
Sabi ang iro ba day.
Mga sa inyo, guys.
Ano sa Rebet?
Hmm?
Ang sa de?
Busog sa. Ako nag-aw na to kay niya.
Wala coke, no? Mga sa inyo, guys.
Ay, Diyos yo.
Ulo mo ko kayo sa
Ay, chay. Come here, Chay.
Huwag mo kasa.
Nga, wala ko nang gatunan.
Chay!
O daghan.
Ay, pa-chuchay sa ha! Dali na chuchay sa. Chay.
Dito sa Buta si sa rice chuchay kay ngano.
Wala mo na siya.
Di mo ka mo nay mo kagon.
Sang ano sa?
Nakauli na mi, guys.
Tangan tanda ka kanon, di mo kaon nay
Ang hilog ko ba sili, Brett?
Ito sayang.
Ibawa pa na akong isa. Ay, Ming, hawa ka, Ming. Paglusot ka dra, Ming.
First time ko dagdag bayo dito, mga lakaw-lakaw.
Doon na?
Gusto ko first time na ko dagdag, daw naman.
Mabimbo ba?
Ng dagat.
Bilayan ninyo?
Nagat kami sila eh. Gamit sila, kilaw-kilaw.
Nagtilaw na siya og kanang lechon.
Wow. Oh. Kaon na siya. Kaon na siya.
Ano kilawon ba sa kuan kay?
Ulam namin ngayon is kuan, guys. Adobo, saka lechon paksiw.
Nagdala, nagbalon sila kanon, Jed wala.
Nag-alon.
Gani kay kulangan man sila itong una nila. Walay nagdala kanon.
Na, ako na kay kanon.
Oh. Wala, si Bimbura yung nagdala kanon, kulangan daw sila.
Wala na kuan dito nagtilaw sila.
Sige ra kilaw, daghan kay kuha. Nya kanon gamay ra.
Unsa lang sa kuan, day?
Kilaw, magkilaw sila dito din. Sa muros dagat.
Wala sing dagat dito.
Tanungin mo pa ako, wala na nga eh. Wala nang laman yung ko eh.
Pwede ko coke, be.
Wala nga akong litro.
Bakit gagmay dahil wala?
Naa.
Ma'am ay?
Mura naa. Daghan.
Eh? What did you know? 1, 2, 3, 4 lang sa ko.
Di ko inom.
Nahalin pa kita 1.5 ganina.
Unsa tagiyap? Unsa tagiyap?
Ikaw lang bro, nagkaon man mi.
3, 4, 5.
Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Unsa tagiyap? Pero pilang kwaon?
Pila dahil?
55 or 60.
Alam mo kay Coke dahil
25 isa.
Ha?
25 isa.
Sa
Mismo.
Sa mismo.
Ah, may kuan. Kanang it on.
Wala man ito nakalit na on.
Itons na lang.
Naman.
Nakalit ka?
Ay na, ito i-post pero dito na tumabot ko kuan.
Ay, di mo ka.
Naman, on, wala na tanan man. Kaya nangaris ko sa...
Wala na rin, ay wala na kuan.
Ah.
Tumabot ko.
Ma'am, meron po akong nilagay doon na at Army's Perfume Collection. Meron po nakalagay doon. Totoo, legit talaga. Mabango talaga yung pabango na yon, guys.
Ay, unam di katong plastic. Gagmay ba?
Ano ito, 8 ounce gani.
Naa dito.
Ay, 12 ounce ba to?
Sakto. Sakto.
Ah.
Mabango talaga, legit. Guys, sakto dito. Ma'am, di ay?
Ito pala. Laman. Wait niyo.
Pagpila.
15.
Wa, bro.
Pila ba?
Mga unom.
Tablet, tablet, tablet.
Wala kanya gi-apple bread. Anong bread daw?
Hindi ko mainom ko.
Parang bugnaw, ha?
Nasa freezer bread.